Magandang gabi sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel at sa video ito update lang tayo sa kakatapos na laban ng Gilas Pilipinas at ng HONGKONG sa naganap na FIBA Asia Cup Qualifiers. Okay, so panalo yung Gilas guys sa score na sixty-four to ninety-four. Okay, so thirty point lead yung uh, pinanalo ng Gilas Pilipinas kontra sa HONGKONG. So actually first half, uh, first three quarters, uh, middle ng third quarter, dikit lang yung laban eh. Pero simula nung uh, third quarter, nagkaroon sila ng thirty to nine run para tuluyan ng uh, lumayo kontra sa HONGKONG. Okay, so kaya umabot ng thirty point lead. Nanguna naman para sa Gilas Pilipinas mga bayan, no, sina Justin BROWNLEE with uh, sixteen points. Habang uh, may parehong fifteen points naman si Kai Sotto at si Kevin Quiambao. So magandang panalo to para sa Gilas Pilipinas mga bayan, no? And uh, next game nila, February twenty-four, dito gaganapin sa Pilipinas kontra naman sa Chinese Taipei. Yan yung uh, dapat nating abangan dahil maganda-gandang laban din yan kontra sa Chinese Taipei. So yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.